Kwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.
Panahon na para unahin ang kalusugan.
Kwentong Kalusugan. Usapang wellness and proper diet.
Para sa healthy and happy family.
Kwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.
Hi, magandang araw ng Sabado sa iyo, Kaagapay. Welcome po sa programang Ang Sentro ay Wellness. Kung paano magiging mainam ang ating pangangatawan at syempre pagkakaroon ng healthy diet. And that will involve determination and discipline. At ito po, ang programa po na ito ay magiging game changer di lamang ng buhay mo, kundi ng buong pamilya. Ako po si Joe Cabrera Alabastro, kasama ko po si
Mirna Arcega from Tree of Life.
Yan, si Miss Mirna Arcega po ng Tree of Life Wellness Center. Siya po ang lagi nating makakasama dito po sa Kwentong Kalusugan. Programa po na hatid po sa inyo ng 702 DZAS. 30 minutes lamang po ito kaya dapat ay huwag niyong mamiss ang pakikinig sa programang ito dahil ito ay nagdi-discuss kung paano natin pangangalagaan ang ating kalusugan at syempre ang kalusugan ng ating pamilya. But before our discussion, alam niyo ba mga kaagapay, Miss Mirna, kakausapin din kita patungkol rito, no? Merong mga gulay na mas magandang kainin ng hilaw, pero ayon din sa pananaliksik, meron ding mga gulay na preferably ay dapat niluluto dahil lumalabas yung kanilang bitamina sa pagluluto, like boiling and steaming. Ano-ano nga ba itong mga gulay na ito? Halimbawa na lang, syempre, we are all familiar with kamatis, no? Yung tomatoes, mas better ito na lutuin kasi lumalabas ang lycopene. At ang pagluluto raw nito ay 30 minutes para makalabas yung lycopene nito. Pagkatapos, ganun din pala sa mga gulay gaya ng carrots, spinach, mushrooms, asparagus, cabbage, yan, peppers, and many vegetables para naman daw lumabas ang carotenoids at ferulic acid. Ito po ay mabuti rin na antioxidant ng katawan. But ang suggestion ay only boiling and steaming. Ano masasabi mo doon, Miss Mirna?
Ay, tama ka dyan, Miss Jo. Kasi preferably, kaya dito papasok ang juicing therapy ng Tree of Life Wellness Center. Kasi ang hinahabol natin dito ay yung tinatawag na living enzymes na punong-puno na living enzymes ang mga gulay. Rich sila. So pag niluto sila, yung living enzymes na yan ay nawawala. Bakit kailangan natin ng living enzymes? Ito ay kailangan natin dahil Pag kinain natin ang pagkain, kailangan natin ng tinatawag na pang-digest, no? So we need living enzymes na catalyst ng mga digestive system natin, mga enzymes sa ating katawan para ma-digest ang pagkain at ma-flush ang mga toxins. So yan ang dahilan kung bakit preferably ang ginagamit namin dito na panggagamot sa aming mga pasyente ay juicing therapy. Dahil ito ay combination ng raw vegetables and prutas.
Eh, ano naman masasabi niyo, Miss Mirna, dun nga po sa suggestion na pakuluan o steam yung gulay para lumabas naman yung other vitamins and minerals ng gulay?
Tama ka dyan kung dahil yung iba-iba ang mga gulay natin, no, pagka binoil mo sa high, high temperature like 220, doon sila napapatay. Pero low fire lang ito, low temperature.
Okay.
So, para hindi mapatay yung mga vitamins and minerals na makukuha natin sa vegetables. So, low fire lang siya.
Okay. Yun pala, magandang tip, no? So, low fire lang po. At mga kaagapay, hindi po pwedeng prituhin ang gulay dahil <laughs> yan po ay mawawala na po ng bisa, no? Mawawalan ang vitamins. At syempre, ayaw ni Miss Mirna ng fried. Bakit nga ba, Miss Mirna?
Alam natin na ang fried foods, no, ang mga ay maraming mga naglalabas ito ng free radicals. So kung ikaw ay mahilig sa pirito at lalo na pag ikaw ay paulit-ulit na gumamit ng same mantika, like yung sa mga fast food restaurants, ano, siyempre ilulubog na lang nila sa same mantika at high temperature. So yun ay nagre-release ng free radicals or nag-i-increase ng acrylamide level, isang harmful chemicals na nakaka-cause ng cancer. So ito ay ating iiwasan at saka sa mga pirito, no, meron tinatawag na trans fat na tinatawag na artery clogging fats. Kaya dito, pag ikaw ay mahilig sa mga pirito, later on, it's either mataas ang cholesterol mo, eventually nagkakaroon ng stroke.
Doon pa lang sa termino mo, Miss Mirna, artery clogging, ibig sabihin bumabara sa ugat. No, parang nai-compare yan, nakita ko rin yan minsan sa isang video, nai-compare yung ating bituka sa lababo. No, kapag binuhusan mo ng maraming mantika, ang tendency ay mag-build up yung oil and fats at hindi na makakalabas o hindi na makakadaloy yung iba pang pagkain or other vitamins sa ating pangangatawan. Well, sabi rin po sa pag-aaral, Miss Mirna, mga kaagapay, no, Ay, gaano ba karami ang kakainin nating gulay kada araw o sa ating everyday na pagkain, ano? Ang mga kababaihan, take note, mga kababaihan na 30 years old and above, kung 30 years old and above ka, taas ang kamay. <laughs> Ako, taas ang kamay. 3 cups ng gulay ang kailangan mong i-meet every day. O, nakakain ka ba ng 3 tasa ng gulay kahapon? O ngayon, nakaredy ka ba for that? At ang mga kalalakihan naman ay medyo mas marami ang requirement sa kanila, 4 cups, Miss Mirna. Eh, paano yan? Kasi marami na papakakunot ang kanilang mga noo sa pakikinig nito dahil hindi popular ang gulay sa nakararami. So, ano bang ginagawa ng Tree of Life para matulungan ang mga kalalakihan, kababaihan na makakain ng 2 to 3 cups of vegetables every day?
Okay, kaya nga dito sa amin sa Tree of Life, meron tayong tinatawag na juicing therapy. So ipinapakain namin ito sa pasyente. Eh, yung first day nila, every hour yun. Ito'y pinasarap.
Every hour?
Oo, yung first day kasi cleansing yun eh.
Wow.
So, and then ang dosage noon, minimum of six glasses a day. So yun ang maintenance dose nila para gumaling sa sakit. So ito ay, ano ba tong juicing therapy na to? Ito'y kombinasyon ng raw vegetables at isang prutas o dalawang prutas o dalawang klaseng gulay. So yan ay aming dineblend o i-juice, depende. Ayun ay tinuturo namin dito paano sila mag head start ng juicing therapy na pinaka-importante sa kalusugan ng isang pasyente namin. Alam mo, Miss Jo, talagang gumagaling sila sa sakit by juicing therapy lang.
Okay. Okay. Miss Mirna, bigyan niyo nga kami ng idea, no? Gaano karami ang gulay na 3 cups? Let's say, yung ano ba yung ginugulay? Malunggay. Malunggay. Isang cup ng malunggay. So, gaano karaming, ano ito, yung isang stalk ba?
Okay. Tulad ng malunggay, pagka purong malunggay ay maganda rin sa katawan, pero hindi siya benepisyo sa atin kung sobrang dami, like 4 cups, ano.
Okay.
Hindi, dahil it's a oo, green vegetable.
So, ano pala yung mga gulay? Yun na lang siguro yung tanong ko.
So anything na green ang vegetables natin tulad ng kamote tops, Spinach, oregano.
Spinach. Okey.
So, yung makukuha natin, oo, oregano, anything, no, na kulay green.
Hmm.
And then yung
Kangkong, Miss Mirna.
kangkong, yes, yung green leafy, oo, basta anything na leaves, no, green leafy vegetables, no?
So okey.
Ampalaya, depende kung ano ang sakit. Oo, depende kung ano ang
Miss Mirna, wait lang, ganito ba, kailangan sukatin mo na isang cup yung greens?
Pwede siyang sukatin, pwedeng tansya-tansya. So kung ang pangangailangan ng pasyente ay maraming gulay, so makaka 4 cups ka na sa isang pitcher ng binend mo na juice, no?
Hmm.
So yun, iinumin mo for the whole day, ano ka na doon, naka-quota ka na sa pangangailangan for the day.
Ah. <chuckles> So, hindi mo na kailangan nguyain.
Hindi mo na kailangan nguyain at nakakagaling na ang sakit na yan.
<chuckles> Oo. Sige, pag-usapan natin yung ano, yung pagkain na makakatulong sa mga minor na mga karamdaman. Kasi ako din sa amin sa bahay, Miss Mirna, hindi ako palainom ng gamot. Pati yung mga anak ko, hindi ko sila sinasanay na uminom ng gamot. Let's say may mga minor na karamdaman gaya ng sakit ng ulo, sakit ng tiyan, may mga home remedy ba tayo in terms of eating vegetables o ano mga timpla na pwedeng makatulong sa atin?
So let's say meron kang headache, hindi ka na lang, depende kung anong headache mo, no?
Hmm.
Minsan yun ay kulang lang sa tubig. So iinom ka lang ng ginger tea at oo.
Ginger tea. So, paano ang paggawa ng ginger tea?
Siyempre yung luya ka-cut mo. So siguro isang size ng ginger, no, mga isang bulb, no? Tansya-tansya lang kasi yan ang kagandahan sa home remedies natin, tansya-tansya lang kung anong kaya mo kasi ang luya ay maanghang. So mas gusto mo yung maanghang, damihan mo. Kung gusto mo kaunti lang, head start ka lang, edi mga kontian mo, no? So salabat yan eh, ginger tea ay ang tawag ng salabat.
Mm.
Yan ay ipakukuluan mo sa 1 glass of water. So, tansya-tansya lang yan. At lagyan mo ng, depende kung gusto mong, huwag kang gagamit ng refined white sugar.
Sugar, oo.
Yun ay hindi namin nire-recommend, ano. Kung gusto mo, purong ginger tea, walang asukal. Pero kung hindi mo kaya, lagyan mo lang ng kaunting honey para lang mapatamis.
Okey. So parang oo nga, parang ginger ale ang lasa niya 'no? Ah, ano yun, 'pag ininom mo siya mawawala agad yung sakit ng ulo?
Yes, oo.
May tinatawag tayong combination yan. Gamitan mo ng kamay mo. Ito, i-demonstrate ko. Yung tatlong daliri sa gitna.
Sige, habang dinedemos, okay, tatlong daliri. Oo.
Daliri sa gitna. Ilalagay mo sa itaas, right and left. Right na daliri sa gitna, sa taas ng eyebrow mo. Ito.
Okay.
Maya-maya, yumuko-yuko ka ng kaunti. Parang gamot, maghintay ka ng 30 minutes, tanggal lang sakit ng ulo mo.
So, ano lang, didiinan lang, Miss Myrna, yung left and right.
Hindi, touch lang, touch. Oo, touch lang. Walang pressure, oo.
Ah, hindi mamasahihin. Walang ibang gagawin.
Oo. Wala, oo. Ngayon, so siyempre combination niya, lagyan mo ng cold compress, alternate hanggang sa mawala ang sakit ng ulo mo. O kaya maglagay ka ng cold compress sa batok mo, matatanggal ang sakit ng ulo mo.
Batok.
Oo.
Lalo na kung mainit ang panahon, ano?
Oo, maglagay ka ng cold compress sa batok, cold compress sa noo, tanggal ang sakit ng ulo mo. At hawakan mo ang kamay mo ng, as I said, yung 3 fingers sa kanan, 3 fingers sa kaliwa, ilagay sa itaas ng left hand sa left eyebrow sa itaas, at yung right hand sa right eyebrow sa itaas.
Using your 3 fingers.
Pagsabayin mo, right and left, ayan, mag-wait ka lang ng 30 minutes, tanggal ang sakit ng ulo mo.
<chuckles> Parang nakakangawit naman yan 30 minutes nakaganyan, Miss Myrna.
Hindi, pwede kang yumuko, Miss Jo, yumuko ka para meron kang papatungan, nakaganyan ka lang, tapos ipatong mo yung dalawang elbows mo sa table, nakaganyan ka lang.
Ah, yumuko, ipatong mo lang. Okey.
Hindi ka mangangalay niyan.
Ayan. So, yan po ang isa sa mga pwedeng gawin, ano, ginger. Paano kung hindi naman sila mahilig sa ginger o sa salabat?
As I said, marami tayong pamamaraan. Cold compress na lang at maglagay lang ng cold compress.
Okey, okey.
Kaya meron tayo iba't ibang pamamaraan.
Ayan. Pag-inom rin ng tubig.
Yes, warm water. Kasi maaaring kaya ka may headache, it's either dehydrated ka, uminom ka ng warm water, nagdadilate ang vessels mo para magkaroon ng free flowing. So matatanggal ang sakit ng ulo mo.
Yan, okey. Sige po. Paano naman kung ano, sumakit ang tiyan? Dalawang sakit ng tiyan, eh. Either LBM or constipation. Dun muna tayo sa medyo loose ang nilalabas.
Okay, kung halimbawa, doon muna tayo, Miss Jo, sumakit ang tiyan, hindi natin alam kung bakit sumakit ang tiyan, maaaring may menstrual cramps, no? Pwede mo lagyan ng hot compress naman this time. Kanina sa sakit ng ulo, cold.
Ah, okey, okey.
Ngayon, hot compress lang.
Hmm.
At mag-ano ka rin ng so let's say masakit ang tiyan mo. Bakit masakit ang tiyan mo? Maaaring magkakaroon, may something is wrong with your digestive system, may indigestion, whatever it is, kinakabag rin.
Kinakabag, pwede, hmm.
So tapal-tapal lang tayo ng mga Sa ating may itatapal tayo dyan na tawa-tawa or kataka-taka, ilalagay natin dyan.
<chuckles> Paano kung walang tawa-tawa at kataka-taka?
At oo, okay. So ginger root, ito na, serpentina, 3 leaves ng serpentina, ilalagay mo sa isang mug ng tubig, hot water ha. Iinumin mo siya, 3 leaves lang ng serpentina.
Okey.
Matatanggal ang sakit ng tiyan mo ha, matatanggal.
Ayan, sa serpentina, 3 dahon ng serpentina para sa kabag.
Oo.
So parang isang baso, Miss Mirna?
Oo, hot water yan, hot water. Para kang nagtimpla ka ng tea, hot tea. Pero ang inilagay mo ay 3 dahon ng serpentina. Naku, siguradong tanggal ang sakit ng tiyan mo. O kaya, ginger root. Magnguya-nguya ka ng ginger. Alam mo, pag when it comes to stomach, ang good for our stomach is anything that's shaped like a stomach, ang ginger. Ang luya ay shaped like a stomach.
Ay, ang galing.
Yes. So, kung masakit ang tiyan mo, mag-chew-chew ka ng candy, gawin mong candy ang ginger.
Ginger.
At kung hindi mo naman makain ng diretso, eh, salabat na naman tayo, ginger tea ulit para mawala ang sakit ng tiyan.
Okey. Naku, mukhang darami ang bibili ng luya pagkatapos nitong ating programa dahil napakarami palang benefit ng luya, ano? Mukhang kailangan ko nang magbalik loob sa luya. Meron akong kaibigan, Miss Mirna, talagang diligently every day nagpapakulo siya ng luya, tapos yun yung ginagawa niyang tubig. So, iniinom niya yun sa maghapon.
Oh, yes, maganda yan. Alam mo, ang ginger ay anti-inflammatory, antibiotic rin yan. So, hindi ka magkakaroon ng sakit, magiging healthy ka. Kung gusto mong preventive or treatment, lagi kang may luya. Tama ka. So, kung ako sa mga nakikinig ngayon sa atin, mag-invest tayo sa luya sapagkat ang daming benefits yan. Imaginin mo, ang unang simptomas ng lahat ng mga sakit ay inflammation sa katawan.
<chuckles>
So kung meron ka ng anti-inflammatory, inunahan mo na siya, ay hindi ka na magkakasakit.
Aha.
Yung sore throat, magkakaroon ka ng sore throat, ang sakit sa lalamunan, luya lang ang kailangan mo, luya pa rin.
Luya pa rin.
So ang daming benefits ng luya.
Ayan. Iwasan mo lang mag-amoy tinola, no? <laughs> Pero masarap ang luya sa tinola.
<laughs> Oo,
By the way po mga kaagapay, no, at Miss Mirna, yung sakit ng tiyan, ano, ang payo ng mga eksperto ay hindi iniinuman ng pain reliever kasi kailangan mag-manifest yan, otherwise, baka pumutok na yung appendix mo, nagkaroon ng problema sa gallbladder.
yes.
So, kung meron po kayong sakit ng tiyan at hindi na-relieve, no, nung sinabi ni Miss Mirna na luya, pinakulo ang luya o serpentina, ay pumunta na po kayo sa pinakamalapit na ospital or magpa-check up na po kayo.
Oh.
Okay. So yun lang naman po yung mga basic po na pwedeng home remedy. Eh, doon naman tayo sa opposite, Miss Mirna. Ay, hindi pala. Doon naman tayo sa ano, yung naparami ng kain. Kanina na empacho, naparami ng kain tapos maraming nalalabas, pasintabi sa mga kumakain na ngayon.
Ah, oh.
Nag-LBM.
Okay. Pagka siya ay nag-LBM, inuman, hindi ka nakakain ng muna, no? Kailangan yung tinatawag na kakain ka lang ng, so, oo, wag ka munang kakain kasi hindi natin alam anong dahilan ba't nagkaka-LBM. So, uminom ka na ng tinatawag na toasted bread, yun lang ang kakainin mo, saging, tea, at yung apple, yan lang muna ang iyong kakainin. So,
Ulit po, Miss Mirna. Yung saging, may klase ba ng saging ito?
oo. Yung tinatawag na lakatan. Kahit na anong saging, pero preferably lang.
Okay.
Kasi pagka bumili ka ng yung ibang ano natin, yung ibang mga nakikinig sa atin, hindi na nila alam kung anong klaseng lakatan at saka yung tinatawag na yung isang klase.
Ano yung lakatan? <chuckles>
So, kung maaari, kahit na anong saging, basta yan ay anti-diarrhea yan.
Lahat po ba ng saging anti-diarrhea?
Basta saging, yun muna ang kakainin natin para sa
Okay, sige. Doon na lang siguro muna tayo sa saging. Eh, paano kung saba? <chuckles>
Saba, pwede rin, basta saging.
Pwede rin.
O wala kang kakainin kasi hindi mo alam kung anong dahilan bakit ka nagtatae, mama. So, mas papahingahin natin ang iyong digestive system, may nangyayari kaya nagtatae ka. So, kailangan uminom ka ng, I mean, kumain, huwag ka muna, wala kang kakainin. Pag nagugutom ka, toasted bread, at yun ang kakainin mo, apple, banana, at konting hot tea, no? Hot tea, para sa ganun ay malamanan ng iyong tiyan. So, hindi natin alam kung bakit ikaw nagtatae. Pero kung ikaw ay may mga simptomas na mamaya nagtatae, mamaya nagtitibi, yan ay isang masamang babala. Maaaring meron kang colon cancer or cancer. So, kailangan hindi magtagal na ganyan ang iyong kalagayan.
So, kailangan po talaga, no, na It's really about time for us na muli mag-adapt ng healthy diet. Alam mo, Miss Mirna, napakabilis ng ating oras. So meron tayong feature nga ngayon, ano, kung isa-sum up natin, ang natatangi nating feature na makakatulong talaga sa ating kalusugan ay luya. At sa mga susunod pa po na discussion ng Kwentong Kalusugan, huwag po kayong bibitiw kasi marami pa po tayong pag-uusapan sa mga susunod na episode ng ating programa. Miss Mirna, meron po ba kayong mahalagang announcement? Syempre, ang Tree of Life Wellness Center ay ang kanilang advocacy po ay tumulong para magkaroon tayo ng maayos na kalusugan.
Okay, meron kami tinatawag na Founders Birthday Promo. Punta lang kayo sa amin, meron kayo libreng diagnostic test, no?
Wow!
Para hindi na tayo lumala ang mga sakit. At meron kami libreng konsultasyon. Tatawag lang kayo sa amin, free consultation sa phone, ano? Pwede tayong magbigay ng mga payo kung ano man ang sakit mo, libreng konsultasyon, libreng gamutan, lahat yan ay libre. Founders Birthday Promo ito. At of course, pag ikaw ay nag-join sa amin, nagpunta ka rito sa amin, tulad kasi ang ini-in-house namin dito ay yung mga may cancer, mga may kidney failure, bibigyan namin kayo ng 30% off para kayo ay gumaling sa inyong mga sakit within 10 days.
Okay. So within the 10-day period, ano, yung 10-day period program ng Tree of Life Wellness Center.
Yes.
Ang contact details niyo po?
Dito tayo sa 0977-388-4322. Ito ang ating cellphone at ang landline naman natin ay 8776-3742.
Yan. At inyo po nga napakinggan, ano, ang Kwentong Kalusugan. Yan po ay every Saturday po na feature ng inyong himpilan 702 DZAS FEBC Radio TV, at tayo rin po ay kasapi sa KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Napapakinggan rin po tayo sa ating FEBC app at sa 702 DZAS FEBC Radio TV, Facebook Live, and YouTube. Ayan po. At dito na po nagtatapos ang very challenging program. Talagang ikaw ba kaagapay? Sana ay may natutunan ka sa ating programa ngayon. At kung meron ka ring mga katanungan, please comment down below or send your message sa FEBC or sa 702 DZAS FEBC Radio TV Facebook page kung may katanungan ka patungkol sa Kwentong Kalusugan. Ayan. Abangan pong muli ang susunod na episode ng ating programa. Ako po si Jo Cabrera Alabastro kasama si
Mirna Arcega ng Tree of Life Wellness Center.
Dahil ang journey sa maayos na buhay ay ang pagkakaroon ng malusog na pangangatawan. God bless you!
Kwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.
Panahon na para unahin ang kalusugan.
Kwentong Kalusugan. Usapang wellness and proper diet.
Para sa healthy and happy family.
Kwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.